At dandahan. Putulin pala natin ito dito sa may bandang taas. Bakit? Yan na. Yan, all good. Sarap. Good morning sa inyo mga crispy people. So ngayong araw, sa atas siya, nakikita nyo naman, nasa likod ko, saging. Saging na Sinan Pablo. Okay, so ngayon sa may hinog na kasi, yan makikita nyo naman dumidilaw na. So i-harvest natin siya ngayong morning. At tapos syempre, uh, after natin ma-harvest, uh, lulutuin natin yung gagataan natin. Let's go, tingnan nyo. Okay, so hindi naman ako masyadong kagalingan. Pero syempre, ayan. Ayan, tat- tatanggalin muna natin. Ah! Ah! Ayan. Tanggalin natin yung lahat. Oops, yeah. Pagputol na ito dito. Putulin ko dito. Hindi na. Okay. Ayan, alalay lang. Ayan. At dandahan. Nice. Sabay putol. Yan. Aray po. Oh, so, ito na siya mga crispy people. Oh. Ganda ng pagkahinog niya. Oh. Yan. Ito yung uh, saging na Sinan Pablo. So yung iba dito is gagataan natin para makita ninyo. Yung nilalagyan baga ng ano, may mga sago. Pero hindi na natin gagawin ganun kasi yung, yung natural lang yun sa atin. Yan, yung natural lang yun sa atin ha. Ay, sus nako. Kinainan na nga pala to ng mga paniki oh. Ano? Tatlo din to. Sayang. Naunahan tayo pero hindi naman tayo masyadong nahuli. Yan. By the way mga crispy people, puputulin pala natin to dito sa may bandang taas. Bakit? Yan. Ano kasi mga crispy people, lapit ka po dito ng konti. Uh, bali, dito natin siya puputulin. Yan. Okay. Para ma ano nyo. Uh, bakit dito natin siya pinutol? Pakita mo to. Yan. Okay, kasi ito mga crispy people, yung katawan na to, Uh, ito yung uh, magbibigay din ng uh, supply ng tubig dito sa mga katabi niya. Ayan, dito sa mga katabi niya. So, ito din yung pagkukunan nila ng tubig mga crispy people. Uh, kung sakaling bumalik yung tag-init kasi uh, umulan naman ngayon. Ayan, so sa mga hindi lang po nakakaalam ha. Ayan, so uh, sa pagputol isa ganito po dapat. Ito sa nakita ko rin kay uh, Sir Ga Agri T V. Ayan, so shoutout sa iyo sir. Uh, isa ka rin sir sa lagi kong pinapanood. Ayan, so uh, sana uh, mapulutan nyo din ng aral yun. Ayan, okay, so uh, doon na tayo sa pagluto ng uh, saging. Okay, let's go. By the way mga crispy people, ito na nakaready na. Ayan, nahiwa na yan. Ilalagay na po yung gata. Ayan na. Ayun. Mm. Okay, so hihintayin muna natin itong kumulo. Pag medyo luto-luto na yung gata, isusunod na natin yung harina, pati yung asukal. Tapos yun na, kain na na yan. Yan na. Mabilisan luto lang to para hindi na masyadong mahaba yung video. Okay, so lagyan na natin ng asukal. Tansyahin lang natin. Kasi pangit naman pag uh, sobrang tamis. Ayan. Haluin natin. Dahan-dahan lang. Kulo na rin. Malapit na maluto yung gata. Wow! Tapos, pampalapot, isusunod natin yung harina. Lalagyan na natin. Harina. Ayan, tama lang kasi pampalapot lang yan. Okay. Mm-hmm. Wow! Yun na. Ooh. Mm-hmm.
Huwag natin haluin masyado kasi baka madurog naman yung mga mga saging. Tikman natin. Sakto. Mm. Kunting asukal na lang. Yan, all goods na yan. Yan. Lapit na maluto. Mm-hmm. Yan na, malapot na. Yan, pwede na yan. Luto naman na yung gata. Ayan, so kain na ng mga crispy people. Let's go. Okay, so ito na pala mga crispy people yung naluto ng uh, San Pablo na saging. So ito na nga yung sinasabi ko sa inyo, yung uh, gagataan natin. So ito na, uh, kasama natin si J M. Si Jay, ito pa rin. Uh, si Bo, tapos si ate na ayaw nilang sumama. So kami tatlo lang. So start na tayo. Uh, pray muna tayo. Okay, go. Salamat po Lord sa biyaya po nito. Amen. Okay, so kain na ng mga crispy people. Let's go. Yeah. Kanya-kanyang kuha na. Muna J M, so, so ano mo. Yan. Okay, so ito. May tag-iisa na kaming lagayan. Mm. Yan, so ipapakita natin sa inyo. Ayan siya. Ayan. Ah, ito yung sinasabi dito sa Bicol na maliputukon. Maliputukon ng gata. Ibig sabihin na uh, lutong-luto yung gata niya. Ayan. Tikman na natin. Mm. Sarap. Tamis.
Tamis talaga, sobra.
Siram mo na. Hindi ko masiram, Jay.
Merienda tayo mga crispy people.
Hmm, kain pa. Merienda tayo. Ganun. So, and uh, hindi ko lang alam kung ginagawa din to ng iba. Kasi karamihan po sa um, ginagataan na saging is yung saging saba. Yun. Yun yung madalas na ginagataan. Ito, ang sarap din po pala. Mm.
Okay, uh, shout out sa ating uh, six thousand followers sa Facebook. Pati din sa YouTube, six thousand plus din. Shout out po sa inyo lahat. Road to seven thousand na tayo. Mm, sarap. Tama siya din. Siram pala na din.
Medyo mainit-init pa.
Mm. Yung pagkainit niya saktong-sakto lang kasi uh, medyo na, uh, ano na, kanina pa ito naluto.
Hmm.
Pero mainit pa rin. Sarap. Mm.
Ang dali makabusog.
Mm. Sarap. Tubig dyan, oh. Mo na. Siram pala siya. Sarap. Yun. <laughs> Inubos niya yung dalawang baso ng tubig. <laughs> Ayun, so pinakita lang natin sa inyo kung paano yung pagluto, uh, kung paano natin uh, kinuha yung uh, saging. Okay, so ayun na. Uh, hanggang dito na lang itong mga crispy people na video kasi maiksing video lang to. Okay, so hanggang sa susunod po ulit. Bye bye po sa inyo. Okay, shout out muna tayo. Yan. Shout out sa kapatid ko kay Cheryl Miraflor dyan sa Pampanga, dyan sa Mexico, Pampanga. Shout out sa mga taga Pampanga, baka may viewers ako dito. So i-comment nyo dyan sa comment section, okay? Kay Pading Mel Masinas, Pads, ah, salamat, salamat sa palaging panunood. Okay, sa tropa natin kay uh, Junjun Llorera. Yan, Pads, uh, shout, shout out po sa imo. Okay, uh, sa pinakamagandang kapatid ko, yan, kay Joy. <laughs> Salamat Joy sa panonood. Kay Nang Gina, dyan sa Barangay Busay, sa Daraga. Yan, shout out po sa iyo Nang Gina. Uh, sana marami laging kakain dyan sa kantin. Okay. Okay, uh, kay uh, Pads, uh, Christer J. Borja. Okay, uh, shout out sa iyo Pads, and then uh, congrats. Okay, uh, sa mga nakalimutan natin at sa mga gusto pa bang magpa-shoutout, so comment lang po kayo at uh, i-comment nyo na rin kung uh, saan lugar po kayo para malalaman natin kung saan naabot ang ating video. Okay, so bye-bye!